Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang mas pinalakas na nga po ni Chris Paul ang San Antonio Spurs. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang jackpot nga po ang Los Angeles Lakers matapos nga po nilang hindi makuha sa trade si Klay Thompson. Sa 3 games nga po mga katrops ng San Antonio Spurs ngayong preseason, ay dalawang beses pa lamang nga po dito na nakapaglaro ang kanilang veteran point guard na si Chris Paul sa kanilang lineup. Pero sa kabila nga po niyan ay kitang-kita na rin naman nga po ngayon pa lang kung gaano kalaki ang kanyang epekto sa kanilang kupunan. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, nananatili pa rin naman nga pong undefeated si CP3 simula nang sumali siya sa San Antonio Spurs. Parati nga po nila ditong na-outplayed ang kanilang kalaban sa pagkakaroon nga po nila ng mas madaming assist. Grabe rin naman nga po mga katrops ang nagawang impluwensya ni Chris Paul sa kanyang mga teammate. Gayong kahit man nga po wala siya sa loob ng court ay nagiging maayos na rin naman nga po ang ikot ng bola sa kanilang mga ginagawang play. Kaya malinaw na nga po na napakalaki ng kanyang epekto sa Spurs dahil maliban nga po sa pagiging competitive na nga po nila ngayong season, ay marami na rin naman nga pong mga NBA analyst ang naniniwala na isa na nga po silang ganap na contender sa Western Conference. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang jackpot nga na po ang Los Angeles Lakers matapos nga po nilang hindi makuha sa trade si Klay Thompson. Kung inyo nga pong matatandaan mga katrops, isa nga po si Klay Thompson sa mga nabanggit na player na gusto sanang makuha ng Lakers sa pamamagitan ng isang trade. Sa katunayan, willing nga po sila na isakripisyo dito ang kanilang mga key player at draft pick upang makuha lamang nila ito mula sa Golden State Warriors. Ngunit sa kasamaang palad mga katrops, ay nabigo nga po sila sa pagkuha sa kanya sa isang trade matapos nga po itong pumirma na lamang ng kontrata sa koponan ng Dallas Mavericks ng nagdaang offseason. At dahil nga po dyan ay marami nga po sa mga fans ng Lakers ang nadismaya sa hindi pagkakakuha ni Rob Pelinka kay Klay Thompson. Ngunit mukhang blessing in disguise rin naman nga pong hindi nila pagkakakuha sa kanya dahil iniligtas lang naman nga po sila mula sa masasamang performance ni Thompson, kagaya na lamang ng naging laro nila kontra sa Clippers matapos nga po siya magtala lamang dito ng 0 points, 0 out of 9 sa field goal, 0 out of 6 sa 3-point line at minus 40 naman sa kanyang efficiency rating sa loob ng court. Kaya mas mabuti na lamang nga po na hindi nila ito kinuha at mag-focus na lamang sila sa pagkuha ngayon ng bagong sentro sa trade market. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.